Kasubo ang gibati sa pamilyang Mula tungod sa pagkadamyo sa ilang Pinoy-anan sa Purok 3, Barangay Sulit, Polomolok South, Cotabato. Human niigo ang buhawi sa ilang lugar alas 12 sa udto, Abril 14, tuig 2024. Gisaysay ni Kongan Mula, tag-iya sa balay, nga nanglupad ang atop ug napalid ang ilang mga kagamitan human ni sentro ang buhawi sa ilang balay. Gani, swerteng luwas ang miyembro sa iyang pamilya.
Ako wala ko diri ba, na ako natulog diri. Pagpauli ko, nabalitaan ko na nga naglupad amon atop sa buhawi nga nag-agi nga dako dako kayo ba nga mga kwan siguro. Nag-agi lang gid siya, nag-agi lang gid diri kag oh, sundo lang.
Wala lang ko ba kay basta kay kusog ang hangin ning libot lang didto ba oh. Nya diri nag-agi sa tunga. Dito sa ilang balay kani diri oh. Dito ana, wala na dayon. Pero iyang balay nahurot wala na. Kay pagtaon na ako ning taro siya gisugo na kay nagbuto man kung saan nagbuto. Ina na ko kung tanawa sa tubig kung saan nagbuto. Ingon dahil siya mang ang balay di ang <laughs> nini mang napalit ang sin ana na siya. Pero human nagkuan.
Sa karon, nanawagan na lang ang pamilyang Mula sa adunay mga malumong kasing-kasing nga sila tabangan sa pagpaayo sa ilang naguba nga Pinoy-anan.
Kung sino ang malumong kasing-kasing nga magbulig sa amon. Subong nga nahitabo, mangayo ko sa bulig ba nga para ano lang matupan lang kami dayon kay nadlo ko sa ulan. Tapos kung sino mabulig sa amon, dako gid salamat. Utuol nang isipon ko nga utang kabubuton. Hindi ko sila makalimtan <laughs> sa habang buhay ko.
Samtang padayon matud pa ang ginahimong assessment sa Barangay Sulit local government o gihisgutan na ang mga hinabang nga ihatag sa pamilyang apektado sa pag-igo sa buhawi.
Ang ano namon sa assessment ay session namon gaina, ma'am. Magbuhat naman kami spot report na ipasa sa NDRRMC sa Polomolok para matagan dayon naton sa mga needs atong naapektuhan sa natabo na buhawi. Ay tungod na sa kusog sa hangin ay light materials mga to iyang balay. Ang whole gid na ano ya sa ang iyang sino ato na ano gid siya nalangkat gid didto. Pero gi ano lang gid namon ay para ma-assist na dayon to siya.
Sa mga gustong muhatag og tabang sa pamilyang Mula, tawag lang sa numerong naka-flash sa TV screen. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.